Ika-78 Kabanata, sa pagpapatuloy. Habang mabilis na winawasiwas ni Hyorong ang kanyang espada, sinabi niya na mukhang lumitaw na ang salarin na lihim na umaatake sa atin. Napasabi rin si Jiang Hong na mukhang ganoon nga. Dagdag pa nito sa isip habang nakasalubong ang mga kilay na ang dambuhalang espada na iyon ay sapat ng magmukhang isang dakilang espada sa unang tingin. At mukhang siya ay si Ho Jangjis ang No-Ho Sword. Na itinutok nito sa kanila ang malaking espada habang sinasabi na hindi ko kailangang maging magalang sa mga magnanakaw. Napailing siya ng ulo na sinabi na magnanakaw? Sinasabi mo ba na ninakaw ko ang chiyin mo? Ako ay isang henyo na baguhan na kakapasok lang ngayon, kaya wala akong oras para gawin yun. Naiinis na sinabi nito sa kanya na talagang mayabang ka at makapal ang mukha mo, gaya ng sinabi sa akin. Nakalimutan mo na ba sa Hojang? Napahawak siya sa baba na sinabi na sa Hoba? Oo nga, may ganoong lugar na naabutan kong bisitahin kamakailan. Sinigaw nito habang naalala ang mga ito na sinabi sa kanya na bisita. Ikaw na Sam Ira sa dangal ng aming angkan at nagnakaw ng admission badge. Tinatawag mo pa itong bisita? Ako si Hachongang, dakilang disipulo ng Hojang. At ngayon, hahamonan kita upang hugasan ang kahihiyan na idinulot mo sa amin. Napatingin si Hyorong kay Jiang Hong habang sinasabi na mukhang tungkol ito sa admission plaque. Posible nga bang nakawin yon? Tumugon si Jiang Hong na oo, posible yun kung talunin mo ang orihinal na kandidato. Pero ang angkan o ang kanilang mga senior na disipulo na nawala ang dangal ay tiyak na maghihiganti ng ganoon, pero kung alam mo ang kanilang pinagmulan o lakas. Siyempre imposible mo yun magagawa. Nakangiting sinabi ni Hyorong na gets ko na. Kaya marahil si Ryuyon ay isang pambihirang eksepsyon. Talagang kakaibang kaso siya. Napatingin sa kanya si Jiang Hong na sinabi na ano bang ibig mong sabihin na eksepsyon? Ito ba ay sa mga taong di mo iniisip? O sa mga taong hindi mo kayang galitin? Tumawa si Hyorong na sinabi sa kanya na oo nga no. Nais kong malaman kung alin kaya. At pagkatapos sinabi ni Ryo dito na ano? Ibig mong sabihin ba ay isang hamon ng pagtatago at palihim na pag-atake? Iyon ba ang natatanging estilo ng pakikipaglaban ni Hojang, o simpleng ganun ka lang bilang tao? Naiinis itong tumugon na napakabastos mo. Pagbati lang yun at wala nang ibang ibig sabihin. Napasabi naman siya na ha, kailangan mo pa bang maghanda ng ganyang pagbati kasi natatakot kang harapin kami? Saka, pwede rin ba akong maghanda ng ganyang pagbati sa hinaharap? Na sinabi sa kwento na kung gagawin niya ito, wala nang makakaligtas. Haha, napasigaw ito habang nakatutok ang espada na sinabi na tumahimik ka at hilahin mo ang sandata mo. Napakamot siya sa pisngi na sinabi na hey, ibang kaso yun, mahina sila.
Pero ikaw, mas malakas ka ba? Ang ibig niyang itanong ay kung iba siya o mas malakas. Napangiwi ito ng muka na sinabi sa kanya na ano bang sinasabi mo? Minamaliit mo ba ko? Muli na namang sinabi sa kanya ni Ryu na nako. Barado ba ang mga tainga mo? Iyan mismo ang ibig kong sabihin. Sa madaling salita, mas malakas ka ba kaysa sa lalaking may puti at lila ang buhok na nandoon noong araw na yun? Ano nga ulit pangalan niya? Ice. Ice Sword na hinayupak. Tama ba ko? Napahinga ng malalim si Hyorong na hindi naman makapaniwalang na magkaslubong ang kilay ni Jiang Ho nang marinig nila ang tawa niya dito. Sa sobrang galit nito malakas na sinigaw niya kay Ryu na para pagtawanan ng aming ambasador. Ganap kang baliw, hindi ko man ikukumpara ang sarili ko sa kanya. Pero sa kanyang ngalan, paparusahan kita ngayon, ngayon, hilahin mo ang sandata mo. Habang nakakrus ang kamay niya sa katawan, napatingin siya dito na sinabi na ang weird naman. Ano ba magagawa mo, na mas mahina pa sa taong yelo? Ako, na nakaalis ng ligtas noong araw na yon. Dagdag pa niyang nakangiti na well. Sulit naman minsan sa buhay subukan ang imposibleng hamon. At saka, huwag na tayong mag-usap ng walang kwenta. Dagdag pa niya dito habang kinikiliti siya ng mga salita niya na ang irerekomenda ko sa iyo ay bumalik ka sa kwarto mo, hugasan ang mga paa mo, at matulog ng mahimbing. Naiinis ito na sinabi na ikaw. Dagdag pa niya na patuloy sa pagkikiliti ng mga salita niya na kung mag-sorry ka at magbayad ng maayos sa pinsalang naranasan ng grupo namin, mas maganda pa yon. Namumula ito sa galit na sinabi na na ikaw, napakawalang hiya mo talaga. Sa sobrang inis nito ay mabilis na sumugod habang sinisigaw na hindi na kita hahayaang mang-insulto pa ng kahit ano. Nagulat ang dalawang ito na napasabi ng mahina si Hyorong na oo. Mukhang magaling talaga sa espada ang senior na yon. Ano sa palagay mo, Tito Jiang? Tumugon ito na sa ganitong antas ng kahusayan sa espada, siya nga ay isang dakilang disipulo na minana ang mga teknik ng Hojang, ngunit na makikita ang espada nitong umaapoy na nakatutok kay Ryu, na sinabi sa kwento na ang huling round ng pagpapasok sa mga bagong estudyante. Hachien versus Ryu yon, na mabilis siyang gumalaw na nagkakaroon ng after image. Hawak ang kanilang espada na tila ginawang mic sinabi ni Jiang Hong na laban sa kakaibang nilalang na yon. Isa lang siyang damong dagat. Dagdag pa ni Hyorong na hindi mo ba nakilala ang kakaibang nilalang na yun ngayon? Pero, hindi ko rin maikakaila ang pagsusuri ni Tito Jiang. Iniwasan ni Ryu ang espada nitong nag-aapoy na mabilis na pumunta sa gilid. Na napasabi na naman si Jiang Hong na papaatake na ang alien. Na sinabi naman ni Hyorong na pero hindi rin masama ang kahusayan sa espada ni Hachien, hindi ito madaling masira. Habang umiwas si Ryu malakas na sinipa niya si Nachien sa katawan gamit ang kasanayan na mindless kick na ikinatalsik ng laway nito. Na napasabi si Hyorong na tumama siya. Na sinabi rin ni Jiang Hong na ha, sa tingin ko hindi pa yon ang katapusan ng walang kwentang sipa na yon.
Hinawakan ni Ryu ang malaking espada niya gamit ang haki, na napasabi pa si Jiang Hong na oops, nahuli niya. At isang malakas na pagkakapit sa espada nito ang ginawa ni Ryu. Na napasabi pa si Hyorong na ang espada ni Senior Hachian. Naputol ni Ryu ito gamit lang ang kanyang kamay na may haki. Na napasabi pa si Jiang Hong na grabe ang kapit na to. Kung ang unang sipa ay isang puntos, kung gayon ito ay katumbas ng 10 puntos. Well, iyon ay isang lumang estilo ng espada. Kung hawakan mo gamit ang kamay, mababasag ito na parang estatwa, at kung hampasin mo gamit ang espada, mababasag ito na parang patpat. Napanganga na lang ito habang hindi makapaniwalang pinagmamasdan ang naputol na espada niya sa ere. Na sinabi pa ni Hyorong na sasabihin kong tapos na ito. Sa tingin ko, nasa napakasamang kalagayan ng isip si Senior Hachian. Dagdag pa niya na si Senior Hachian ay natalo, na makikita itong napatusok ng putol na espada sa lupa. Natapos na ang laban para sa huling round ng initiation ng mga bagong dating. Tumayo si Ryong nakangiti na nakatingin dito. Nakatingin sila kay Ryu na sinabi ni Jiang Hong na ewan ko ba. Pero parang wala akong ganang suportahan ang nilalang na hindi tao na yun. Na sinabi rin ni Hyorong na ito ay isang hindi na maibabalik na wakas. Madilim ang kinabukasan ni Senior Hachian. At kung si Tio Hinjang ang pinuno ng Hojang, ano ang gagawin mo kay Hachian? Sumagot siya na kung ako yon, malamang ay gagawin ko rin ang pareho. Gayunpaman, ang ginawa niya ay isang padalos-dalos na kilos na lalo pang sumira sa reputasyon ng kanilang angkan. Na nagulat na napatingin sa kanila si Hyorong na tumugon na tama ka dyan. Nanginginig ang buong katawan nitong sinabi habang nakayuko na sa tingin mo ba ito na ang wakas? Habang papalapit siya dito inaangat niya ang kanyang manggas na sinabi na oo, kaya ayaw mo pa itong tapusin. Kaya ano ang dapat kong gawin? Bigyan ka ng buong sambak? O kalahati? Napasabi si Hyorong na haha, sa palagay ko hindi pa tapos ito. Tiyo Hinjang, ano ang sinasabi ni Ryuyon? Na napasigaw si Jiang Hong na paanong malalaman ko kung ano ang sinasabi niya, pero ano man yon, hindi maganda ang tunog. Kailangan natin siyang pigilan. Naghanda si Ryong sumuntok habang sinasabi niya na sa tingin ko, buong sambak na lang ang ibibigay ko sa iyo, hindi, kalahati na lang. Na tumakbo ito pasugad sa kanya habang sinasabi na walang hiya ka. Natarante sila na sinigaw ni Jiang Hong na hoy, huwag mo siyang patayin. Na sinabi rin ni Hyorong na Ryu yon, may dumarating. Ngunit hindi nila napigilan si Ryu na gumamit ng sambak half-beat na inikutan niya ito. Habang binibigyan ng suntok si Hachian. At isang boses ang malakas na sumigaw na anubang kaguluhan ang nagaganap dito. Na sila ay napalingon dito na may gulat sa muka. Mula sa likuran nito napanganga ang mga itong nakasilip na sinabi na may namatay. Dagdag pa ng nakaasol na may gulat sa mukha na sinabi na ano ba ang nangyayari dito. Habang nakadapa na dumadaing ng sakit na maga ang mukha sinabi nito na master.
Makikita ang Yang Junggak sa ikalimang palapag, na isang boses ang sumisigaw na ang pondo ng akademya na ibinigay ng mga angkan ng Murim. Paano ka nakapangahas na aksayahin yun sa mga walang kwentang tradisyon gaya ng pagsalubong sa mga bagong dating? Yang Junggak, isang gusali na matatagpuan sa gitna ng Mayong Yangji area, ang tirahan ng mga lalaking opisyal. Mayroon itong 7 palapag at 2 palapag na Paris warehouse na nasa likod. Bawat palapag sa ika-6 at ika-7 palapag ay may kanya-kanyang silid ng auditor, at nasa ika-5 palapag ang mga silid ng auditor. Sa unang palapag hanggang ika-4 na palapag, may mga silid medikal, pampublikong serbisyo, snack bar, kainan, multi-agency halls, at iba pa. At lumipat sa seksyon 1, opisina ng supervisor na namamahala, opisina ni Inspector Kang Hayuon. Dagdag pa nitong sinigaw na makikita ang isang tao na humahampas ng espadang kahoy na ang mga patibong at makinang winasak mo ngayong araw at ang gastos sa pagpapatakbo ng mga iyon. May ideya ka ba kung magkano ang halaga ng mga iyon? Dagdag pa nito, habang pinapalo ang espadang kahoy na halos 1,000 pilak yon. Sobrang laki ng pera, tarantado ka. Estudyanteng Hachian ng ikalawang taon, seksyon 8. Nanginginig ang katawan nitong sumagot na oo. Po sir. Nakatingin sila dito na sinasabi ng mahina ni Hyorong na kawawa naman si Senior Hachian, at mukhang himatayin pa siya. Na napasabi rin ng mahina si Jiang Hong na isa ba siya sa mga tagapagturo ng Chien Mo? Tunay nga siyang veterano. Sa kabila ng kanyang galit, sapat pa rin ang kanyang disiplina para hindi basagin ang mesa dahil sa galit. Na sinabi rin ni Ryo na akala ko malaki lang ang Chien Mo, pero mayaman din pala sila. Galit na itinuro nito ng espadang kahoy si Hachian na sinigaw na bakit ka pa pumunta hanggang sa unang bulwagan at sinira mo ito. At dahil kasalanan mo, managot ka at bayaran ang lahat ng pinsalang ginawa mo. Makikita ang mukha nitong maga na bahagyang yumuko na sinabi na patawad po. Sinigaw pa nito sa kanya na sagutin mo ako ng maayos. Hindi lang ang unang bulwagan ang sinira mo kundi pati ang Shimuro. Inaktiba mo pa ang anti-intrusion engine hanggang sa antas ng kamatayan para lang sa pagsalubong ng bagong dating. Paano mo nalaman kung paano gumagana ang makina, at sino pa ang sangkot dito? Sumagot ito na ito, ako lang ang nagplano, ginawa ko ito mag-isa nang walang tulong ng kahit sino. Nagdilim ang ekspresyon ng mukha nito na sinigaw pa na ginagawa mo ba akong tanga? Ang inactivate mo ay ang ikatlong yugto ng Shimuro engine. Ako mismo ay hindi marunong magpatakbo ng antas dalawa. Paano pa ikaw na estudyante pa lang? Iilan lamang ang nakakaalam kung paano patakbuhin ang antas tatlo ng Shimuro. Lumiwanag ang mata nito na sinabi pa na bukod pa roon, hindi ka pinapayagang patakbuhin yun maliban na lang kung tinuruan o binigyan ka ng pahintulot ng isang tao. Siguradong may iba pang nasa likod nito. Ito ay isang tangkang pagpatay sa loob ng akademya at isang seryosong paglabag sa seguridad.
Kung patuloy mong iiwasan ang mga tanong ko ng ganyan, mababawasan ka ng 200 puntos, ipaalam sa angkang kinabibilangan mo, at ikukulong ka sa silid-siliteryo ng Yulho ng 3 buwan. Namutla itong tila tinamaan ng kidlat na sinabi na Yulwon. Pero, Master, ang demerit o penalty points. Kung makatanggap ka ng higit sa 70 puntos sa loob ng isang takdang panahon, masususpinde ka sa paaralan. Kung makatanggap ka ng higit sa 100 puntos, masususpinde ka sa paaralan matapos mong paglingkuran ang sentensya sa kulungan ng Yulwon ayon sa bilang ng sobrang puntos. Yulwon, isang uri ng kulungan para sa mga estudyante, silid ng interogasyon, silid ng pagkakakulong, silid ng paggawa, at solitaryong selda kung saan ikinukulong ang mga lumalabag sa mahalagang alituntunin o nagdudulot ng panganib sa kaligtasan ng mga estudyante o kawani ng Chienmo. Sinigaw pa nito na halata na may mga kasabwat ka, hindi mo pa rin ba sasabihin ang totoo kahit na may ganitong mga parusa? Hindi naman siguro mas nakakatakot sila kaysa sa Yulwan, hindi ba? Ha, sige kung ganoon, mag-enjoy ka sa pagtulog sa Yulwon at pag-isipan mo yon. Nakatingin sila dito na sinigaw pa nito na kung iiwasan mo pa rin ang mga tanong na ito bukas, ipapatawag ka sa kataas-taasang hukuman, at sa oras na yon, mas mabuti na ihanda mo ang sarili mo sa pinakamasama. Nanginginig ang katawan nito na hindi makapagsalita. Na sinabi naman ng mahina ni Hyorong na marahil hindi siya makapagsalita hindi dahil sa katapatan kundi dahil sa takot. Na sinabi rin ni Jiang Hong na mukhang mapapasabak siya sa malaking gulo. Dagdag pa ni Ryo na parusa at pagkakakulong, paano naman ang kabayaran ko? At sinabi nito sa kanila na at kayong tatlo, dahil sa nangyari, patatawarin ko kayo sa pagkakataong ito, pero sobra pa rin ang ginawa ninyo. Kailangan ba talagang wasakin ninyo ang lahat ng madaanan ninyo, mga buwisit? Babantayan namin kayong tatlo sa hinaharap, kaya mag-ingat kayo. Na tumugon sila na okay po. At pagkatapos napatingin ito kay Jiang Hong, na sinabi sa kanya na bueno, mga bagong dating ba kayong lahat? Lalo na ikaw, na tumugon ito na tama yon. Uminom ako ng maling gamot noong bata pa ako na nagresulta sa itsura ko ngayon, pero ang totoo ay 25 taong gulang pa lang ako. Tumingin ito ng kakaiba na pumaypay ng kamay na sinabi na ganun ba? Pasensya na, sige, umalis na kayo rito. Na tumugon ang mga ito na okay po. At pagkatapos makikita ang labas na sinabi ni Ryo na oh, hindi pa ako nakakapaghapunan, at hindi rin nila tayo binigyan ng anumang kabayaran. Na nakapikit na sinabi naman ni Jiang Hong na ang dapat mong sabihin ay maswerte tayo na hindi nila ipinako sa atin ang gastos sa pagkukumpuni. Dapat sana ay aayusin natin ang unang palapag magdamag, kung ginawa natin yon, siguradong malaking abala yon.
Masayang sinabi naman ni Hyorong na higit sa lahat, natutuwa ako na ang araw ng ating pagpasok ay hindi naging araw ng ating pag-alis. At pagkatapos kumaway siya sa dalawa na sinabi niya na dito ang silid ko. Magandang gabi Ryan Green. Tiyuhin. Lumingon si Hyorong at sinabi na ang silid ni Ryuyon ay medyo malayo. Haha, buti na lang at ang silid ni Tiyuhin at akin ay hindi gaanong malayo. Kaya makakapaglaro ako kasama si Tiyuhin Jiang bukas. Na sinabi naman ni Jiang Hong na pakiusap, huwag na. Naglakad na ang mga ito sa kanya-kanyang mga silid. At pagkapasok niya dito ay medyo nagulat siya. Isang tao ang nasa loob na makikita ang silid na napakalinis na ito ay kumikinang. At dito na po nagtatapos ang ika-78 kabanata. Ika-79 na kabanata. Sa pagpapatuloy, kumaway si Ryu na sinabi niya sa kanyang roommate na hi, ikinagagalak kitang makilala. Ang pangalan ko ay Ryuyon. Good luck sa ating dalawa. Dahan-dahan itong tumayo, at sumuntok sa palad na sinabi sa kanya na ang pangalan ko ay Moyong Ho ng pamilya Moyong. Naway maging maayos ang iyong kapalaran. Na tumugon si Ryu sa kanya na ang seryoso mo naman. Sumagot ito na ano ang ibig mong sabihin. Napakamot ng pisngi siya at sinabi na masyadong formal ang paraan ng pagsasalita mo. Dahil magkaklase tayo, subukan nating makipag-usap ng mas komportable. Napatingin sa ibaba na sinabi nito na hindi ko gaanong maintindihan ang ibig mong sabihin, pero ayokong makipag-usap ng masyadong komportable sa isang taong kakakilala ko pa lang. Sinabi ni Ryu habang napagilid ng ulo na hindi ba ang pakikipag-usap ng komportable sa isang tao ay nangangahulugang nais mong maging magkaibigan at hindi kaaway? Ang paggamit ng magiliw na tono ay nangangahulugang gusto mo lang kilalanin ang isa't isa. Di ba? Tumugon ito na ganun ba? Gayunpaman, hindi ako gumagamit ng simpleng pananalita dahil mas komportable ako sa paggalang, kaya sana makipag-usap tayo sa paraang maginhawa para sa pareho nating panig. Napasimangot siya ng mukha na sinabi sa isip na ang tigas niya. Mas matigas pa sa diamante. Ang boring naman ng taong ito. Sinabi pa nito sa kanya na sa halip, oras na para pag-usapan natin ang isang bagay. Napasabi siya na pag-usapan, sinabi nito sa kanya na alin ang gagamitin mo. Hinihintay ko hanggang dito maayos ang desisyon para maipwesto natin ang sarili nating bagahe. Na sinabi ni Ryo sa kanya na magkakatulad naman ang hitsura nila, hindi ba pwede na lang natin ilagay kahit saan? Hinihintay mo lang ba yon? Na sumagot sa kanya si Moyong Ho na magkaiba sila ng husto. Tingnan mong mabuti, sa isang gilid ay ang bintana, at sa kabilang gilid ay ang cabinet. Iba ang direksyon ng ilaw at ang direksyon ng pinto kapag nakahiga sa kama. Sinabi naman ni Ryo na kaya alin ang mas gusto mo. Tumugon ito na hindi ko iniisip na ganoon kadali ang pumili para sa akin.
Madalas kong kailangan buksan at isara ang bintana o ilagay at kunin ang mga bagay, kaya gusto kong ikaw na ang pumili ng mas kaunting abala para sa iyo kung iisipin yon. Napasabi si Ryo na kung ganoon, pipiliin ko ang malapit sa bintana. Dagdag pa niya sa isip na ano ba ang problema niya. Ang weirdo niya, kahit papaano, mas mabuti ang malapit sa bintana kaysa sa kabilang gilid. Mabilis na kinuha ang kanyang gamit habang sinasabi na ganun ba. At pagkalipas ng kalahating oras, na makikita siyang tahimik na nakatingin lang kay Moyong Ho habang nakahiga. At pagkatapos sinabi niya na hoy, kailangan mo ba talagang gawin yan? O gusto mo lang gawin yan? Napalingon ito habang nag-aayos ng kanyang gamit na ano ang ibig mong sabihin. Tumuro siya at sinabi na hindi naman tayo nasa paligsahan na may magbabantay. Kailangan mo ba talagang ayusin yun ng ganyan? Dagdag pa niya dito na hindi mo na kailangang gawing perpekto na parang ginamitan ng ruler ang pagkakaayos. Diba? Na tumugon ito na ito ay aking nakagawian, kaya huwag kang mag-alala tungkol dito. Napasabi siya sa isip na saan bang planeta kaya nanggaling ang taong ito? Makikita ang paraan ni Ryuyon sa pag-aayos. Na sinabi pa niya sa isip na karaniwan kong inaayos ang mga bagay ayon sa aking mga patakaran, pero na makikita na nilak niya ito na sinabi pa niya na rule number 1. Mga mamahalin at mahalagang bagay, ilagay sa pribadong lugar kung saan hindi basta-basta makukuha ng iba. Rule number 2. Ang iba pang madalas gamitin na mga bagay ay inaayos sa lugar na madaling maabot. Pero ang ginagawa niya ay, na makikita si Moyong Ho na inaayos ang kanyang gamit sa loob ng cabinet. Na ito ang paraan ni Moyong Ho. Rule number 1. Lahat ng bagay ay dapat nasa perpektong ayos. Lalo na, ang huling anyo ng mga damit ay dapat maging pare-parehong parisukat, at hindi dapat may kahit isang pagkasira o pagbaluktot. Rule number 2. Lahat ng bagay ay dapat ganap na malinis. Kabilang dito ang mga alikabok sa silid. Na napasabi sa isip si Ryo na hindi ba masyado na siyang nagsasayang ng oras at lakas sa simpleng pag-aayos at paglilinis. At pagkatapos sinabi niya na tapos ka na ba? Sumagot ito na aayusan ko na lang ang hindi pa tapos bukas, sapat na ito para sa araw na ito. Na muli na namang napasabi sa isip si Ryo na sobra na ito. Ano pa ang aayusin mo rito? Makikita ang labas at ang kalahating buwan na sinabi pa niya sa isip na hindi naman na may taong may tuberculosis dito. Unang pagkakataon na may ibang tao na nakakagulat sa akin maliban sa girong yun. At lumipat ang eksena sa bahay ng kanyang master. Papasok ito sa pintuan habang sinasabi na kahit iniwan na ang silid, naruroon pa rin ang aura niya. Ang bastardong yon, matutulog ba ako rito ngayong gabi? Na naalala pa niya si Ryo na sinasabi na hindi, ito ang silid ko, pumunta ka sa iba, guro.
Kahit ikaw ang may-ari, hindi ba sobra na ang kunin mo ang silid ko? At pagkatapos bumaling na ito at lumabas sa kanyang kwarto, na makikita si Hayan na nakahiga na napansin niya ang matanda na naglalakad. Sinasabi niya habang naglalakad na walang hiya na bata, magnanakaw, paano na ako makakatulog ng maayos ngayon na wala ka rito para linisin ang silid ko? Makikita ang silid na ito na sinigaw pa ng kanyang master na makikita mo hahabulin kita, gago ka. Na makikita si Ryo na masarap ang tulog. Ganun din si Moyong Ho. Na makikita sa kabilang bintana ay bukas pa ang ilaw. Natahimik na nakasilip sa pader si Jiang Hong. Sinisilip pala niya si Hyorong na may kausap na sinasabi sa kanya nito na wow, gumagamit ka pala ng dalawang espada. Ang galing naman. Tumawang sumagot siya na sobra mo akong pinupuri. Hindi ba kilala rin ang grupo mo, ang Volcanic, sa kamanghamanghang galing sa paggamit ng espada? Napasabi naman sa isip si Jiang Hong habang tinakpan na ang butas na ayon sa utos ko, medyo mas manipis ang mga pader dito. At mas mabuti, malinaw ko ring nakikita ang kabilang side sa pamamagitan ng butas. Sinabi ng kausap nito salamat. Habang napasabi sa isip si Jiang Hong mukhang kabilang siya sa Volcanic Group. Napili pa nila ang tamang tao para makasama siya sa parehong silid. Dagdag pa niya sa isip habang makikita ang mga gusali at tinutuluyan nila na ang dalawang batang nakilala ko ngayon ay medyo abala, pero sa ngayon, maayos naman ang lahat. At lumipat ang eksena kay Hachian na nakakulong na sinasabi na Ryu yun. Hindi pa tayo tapos, hindi pa. At sumapit na ang umaga, na makikita ang gusali na mapapakinggan na may nagsasalita na mukhang lubos na nabigo si Hachian. Nakulong siya sa Yulwan kagabi dahil sa pagkasira ng mga mamahaling makina at naging scrap metal. Na sinabi nito na natatakpan ng kadiliman ang mukha na ano, ha ha ha, mas mahusay ba ang dalawang yon kaysa sa inaasahan natin? O baka naman talagang walang kakayahan si Hachian? Dagdag pa ng babaeng may hawak ng pamaypay na natatabunan din ng kadiliman ang mukha na kahit paano. Dahil sa kabiguan niya, kami na ang sunod, kaya masaya pa rin ako. Oras na namin para parusahan ang mga ignorante at ituro sa kanila ang kanilang lugar. Sinabing muli ng lalaki na oo, sa kabilang banda. Nandito na siya ngayong taon, di ba? Yun ang narinig ko, at ayon sa alam ko, magkasama sila sa isang silid ng hangal na yon. May posibleng problema ba rito? Napapikit ang babaeng ito na napatabo ng pamaypay sa mukhang sinabi na wala. Hindi sila dapat magdulot ng anumang problema o banta sa ngayon. At huwag nang banggitin ang kanyang relasyon sa hangal na yon.
At lumipat ang eksena kung saan dinalaw siya ng dalawa na sinabi sa kanya ni Jiang Hong na seryoso, makita ang isang estudyante na katulad mo sa silid na ito, na tinatawag ng iba na silid ng nakatatanda. Baka naman malapit nang magwakas ang mundo. Na sinabi naman ni Hyorong na Ryuyon, magandang umaga. Dagdag pa niya na hoy, ang linis at kintab ng silid mo. Sumagot siya na ano bang ibig mong sabihin, tiyuhin, dahil mas mataas ako, ano ngayon? Tatayo na lang ba kayo dyan? Sinabi ni Jiang Hong habang nakita ang silid niya na hahaha, syempre, titingnan namin kung ano ang kaibahan ng silid mo sa ibang silid. Na sinabi rin ni Hyorong na oo, curious din ako. Oh, sa kabilang banda, dumating din ang isang kaibigan na nakakasama ko sa silid, pwede rin ba siyang pumasok? Gusto niyang makita ang may-ari ng silid na ito. At itinuro niya ito na nagtatago sa gilid na sinabi na ang pangalan niya ay Junho. Mula sa Hwasan, na nahihiya nitong sinabi na salamat. Makikita ang silid na sinabi pa nito na ang pangalan ko ay Junho, mula sa Volcanic. Pasensya na sa biglaang pag-abala. At naiisip ni Ryu ang ibang taga-Volcanic Group na sinabi niya na ang grupong yan. May kilala akong kaibigan mula rin sa grupong yan. Ikinalulugod kitang makilala. At dito na po nagtatapos ang ika-79 na kabanata.